Ito yung sagot, simpleng banat. Hindi naman talaga natin matatawag na patutsada. Okay? Natural lamang, komedyante si Vice Ganda. Meron din niyang mga patama sa mga taong tumitira, bumabanat, at syempre gusto siyang pabagsakin. Napakatagal na panahon na yan na ginagawa na itong mga pulahan, na itong mga kababayan natin na una pa lang ay galit na sa ABS-CBN at gustong pabagsakin din yung mga shows na ito katulad ng It's Showtime at syempre nga yung mga celebrities like Vice Ganda. Alam din kasi nila na si Atty. Leni Robredo ang sinuportahan ng karamihan ng mga celebrities, malalaking celebrities ng ABS-CBN. Kaya ganun sila ka-trigger. Pinagtutulungan ngayon si Vice Ganda. Hindi lang po ng mga trolls, hindi lang po ng mga social media influencers, kuno na mga diehard at pulahan, kundi pati na rin yung mga politiko sa hanay nila. My God. Ang sleazy, ang baba na ng standards nyo. At akala nyo naman, papatulan talaga kayo ni Vice Ganda. Yung mga nagsampa ng kaso kay Vice Ganda, talaga lang, as if naman hindi nyo alam <laughs> kung nasaan na at ano na ang narating ni Vice Ganda compared to all of you, 'di ba? Wala eh. Wala talaga. Wala kayong makikita dyan sa ganyan. At siguro iisipin nyo na titiklop ang isang Vice Ganda, for God's sake. Okay, gaganyan-ganyan yan. Pero nako po, yung dunong netong isang Vice Ganda ay baka talo pa yung mga attorney dyan. Talo pa yung mga nagdudunong-dunungan na nasa gobyerno. Nako. Eto, meron kasing medyo masasabi nating banat si Vice Ganda. Alam niyo naman yung matinding patutsada, yung matinding reaction netong si Enrile na kuno ay kumikita si Vice Ganda sa kabastusan. So ang malaking tanong ng mga netizens, yung mga katulad ni Enrile, paano kaya yumaman? Yung mga katulad ni Vice Ganda, kitang-kita natin kung paano yumaman. Ang dami kasing nagtitiwala kay Vice. Ngayon na, sa ngayon lang, napanood ko napakaraming bagong endorsements natin si Vice Ganda. Napakaraming produkto na nagtitiwala, mga kumpanya na nagtitiwala. Ganyan po yumaman si Vice Ganda. At kung talagang kabastusan at kabulastugan yung kanyang ginagawa, sa tingin nyo, yung mga kumpanyang yan na malalaki ay magtitiwala? Abay, natural hindi. Ano ba, Enrile? Ano ba, Panelo? God's sake. Nakakatuwa. You see yung reaction ni Vice, napaka-positibo pa rin. Ang dami daw na lolo na nanonood sa kanya. As if naman talaga nanonood etong si Enrile, ano, at yung iba pa. Lalo na po yung nagsampa ng kaso sa kanya na grupo ng kung ano man. Anyway, kung nag-i-exist man yung grupo na yan. Ang daming lolong nakatutok sa akin. Di ba? My God, I feel so relevant. Yeah, totoo naman. Totoo, Miss Idol Vice Ganda. Totoo po, napaka-relevant nyo. Totoo po, napakamabunga nyo kaya kayo ay binabato. Hitik na hitik kayo sa bunga. Ganyan po. Minsan hindi niya alam na ganun siya kabunga. Ganun karaming bunga niya.
Kaya maraming tumitira sa kanya, maraming bumabanat sa kanya. Nagbo-bolt in na tinatawag, ay nagkakaisa yung mga yan para pabagsakin ng isang Vice Ganda. Dahil ang totoo niyan, hindi kaya ng isang tao, isang individual, isang grupo na pabagsakin si Vice Ganda. Di ba?